When we wake, hear the birds and sing the song. Side by side, our fears are gone. Go to bed has just begun. All we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are
Iman to mga pagariya, mga kapatid na mabagaray puguran yan sa Riyadh. So ngayon mga kapatid ay nakikita nyo na naman mga kapatid, napakalakas ng ulan dito sa Saudi Arabia. So dalawang araw na tong ulan na to mga kapatid. Kahapon pa to. So kanina ay umaambon-ambon kaninang umaga. Tapos ngayon lang lumakas itong ulan. So mashallah, alhamdulillah. So dito sa Saudi Arabia mga kapatid ay napakaganda dito pag ganitong umuulan. Dahil dito sa Saudi Arabia ay minsan lang umuulan dito. Bihira lang umulan dito sa isang taon ay minsan ay dalawang beses o isang beses lang umuulan. So dito sa Saudi Arabia ay tuwang-tuwa yung mga tao dito pag umuulan. So hindi sila natatakot o di kaya nalulungkot o ano man dyan. Basta natutuwa sila pag ganitong umuulan sa Saudi Arabia. So yun. So panoorin nyo mga kapatid kung anong meron dito sa kalsada ng Riyadh, Saudi Arabia pag umuulan. Kung ano yung nangyayari dito. So minsan pag tumagal yung ulan ng mga isang oras ay bumabaha. So napaka-traffic pag ganitong umuulan. So yun, kung mapapansin nyo ay malakas na malakas yung ulan dito at saka mga kapatid, napaka-traffic ngayon dito sa Saudi Arabia. Sa Riyadh pala. Riyadh, Saudi Arabia. Malakas ang ulan. Saka dito mga kapatid, napaka-traffic pag ganitong oras. So itong street na to, hindi lang sa tag-ulan to matraffic. Araw-araw ay matraffic dito. Araw-araw ay matraffic. So sa tingin ko dyan sa ano kasi yan, papasok tayo dyan sa may ano dyan na tulay. May tulay dyan na papasukan natin. So parang bumaha yata kaya matraffic. Nako. So yun, TRC oh. Ano ba tong TRC?
So madulas yung kalsada kaya ngayon umilaw yung ating dashboard. Umilaw yung slide, slide, mapa slide, slide. Hindi natin yun alam kung ano yun, basta kung ano man yun ay wag, hayaan na natin. Hayaan na natin.
You and me.
Oh, it's off.